100,000 worth na Pansit Cabagan sa kauna-unahang Pansit Festival sa Rehiyon 2. Tara, puntahan natin. Hi mga ka-TLR, fiesta season again, kaya naman makikikain na naman tayo. This time, sa Cabagan, Isabela. Pupuntahan natin ang Pansit Festival kung saan gagawa sila ng napakalaking bilao ng Pansit Cabagan. Ang Pansit Cabagan nga siguro ang isa sa mga paborito kong kainin sa buong buhay ko. Sa tingin ko nga, comfort food ko na to. Simple lang at walang masyadong arte. Bawat barangay nga ay abalang-abala sa pagluluto ng pansit. Nagtulong-tulong sila para makabuo ng giant bilao. 12 meters nga ang diameter nito. Meron itong 104 kilos na miki, 150 kilos na karne ng baboy, 800 pieces na itlog pugo at 50 kilos na gulay. Binudburan nga rin ito ng napakadaming chicharon. Habang nag-aantay, pinanood muna namin ang parada ng mga naggagandahang kalesa. Bawat isa may kanya-kanyang disenyo. Tinatawag nga nila itong KKK o Kalesa, Kabayo, Kalasero. Ginamit din namin ang mga nanalong kalesa sa pag-iikot sa sentro ng Cabagan. Pinuntahan na nga rin namin ang pagbubukas ng kanilang museum kung saan makikita dito ang mga tradisyonal na gamit ng mga tao noon at makikita din dito ang mga pwedeng pasyalan sa Cabagan.
Tayo, magka-countdown na po tayo yung kanilang malaking Pansit Cabagan. So kasama yung itlog pugo, yung lechon kawali, yung mga gulay, mga chicharon. So ready, ready na ang lahat na kumain ngayon. Magka-countdown na tayo. Ready, ready na tayo.
Two, one, ayan na.
Ang laki ng serving. Dami.
Daan-daang mga residente nga at bisita ang nakigulo sa pagkain ng pansit. May bata, matanda, babae, lalaki, may ipin o wala. Ang ilan nga, hindi lang kumain kundi nag-take out pa.
Ang dami naman yan!
Para sa pansiteria, ang
Ayun, shout out nga pala kay Boss Bong, yung may-ari ng Cafe Clasico dyan sa Cabagan, Isabela. Maraming salamat sa ibinigay mong drink sa amin. Kaya naman kung nasan ka man at napapanood mo to, kita-kits tayo next year at magsasawa ka sa napakadaming Pansit Cabagan. Maraming salamat nga pala sa LGU Cabagan sa pag-imbita sa aming mga content creators. Napakainit po lagi ng tanggap nyo sa amin. Hanggang sa muli mga ka-TLR, PJ Cabanos po ng Tuguegarao Local Reviews. Yun lang. Okay, bye!